<coughs> Magandang umaga po, mga kababayan. Sa kasalukuyan po ay narito po ako sa bayan ng Camiling at kagagaling lamang po namin ng Pangasinan. At kami po ay papunta ng Bataan ngayon, mga kababayan. Kaya inabutan po kami ng gutom dito sa Camiling Tarlac at nasumpungan po namin kumain nitong pares. Napakasarap po, mga kababayan. Tingnan po natin, mga kababayan, itong pares. Napakabili po. Tingnan po natin. Ikot po natin ang camera, mga kababayan. Tignan po natin kung gaano po kabili itong pares na ito, mga kababayan. Yan po siya. Yan, napakabili po. Masarap po, mga kababayan, ang pares dito. Dito lamang po yan sa bago umabot ng bayan ng Camiling sa may ospital. Sa may ospital po. Napakaraming bumibili dito, mga kababayan, sa pwesto na ito. Kaya yung ating mga kababayan na nagtra-travel galing Manila papuntang Pangasinan po, at inabutan po kayo ng kwan, mga kababayan. At inabutan po kayo ng gutom. At nataon na nandito po kayo sa bayan ng Camiling, Camiling Tarlac, ay pwede po kayong huminto dito sa may intersection ng Camiling Tarlac at pwede kayong kumain, mga kababayan. Yan, napakasarap po. Sobrang gutom na po kasi yung kasama <laughs> natin, itong driver natin, mga kababayan. Kaya eto, napilitan tayong huminto. Tingnan po natin ang mami nila, mga kababayan. Ayan po, ang sarap po. Ang sarap po ng pagkatimplada. Talagang mabubusog ka po, mga kababayan. Antabayanan nyo po yung mga kasunod na videos nito hanggat sa makarating po kami sa aming pupuntahan sa Bataan. Hanggang sa makarating po kami sa Olongapo, mga kababayan. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.